May pahimangno ang Provincial Veterinary Office sa mga tao ilabi na sa mga bata sa barangay Magsiko, Lungsod sa San Fernando. Nga dili magpasaya-saya, human makabuhi ang usa kasawa o reticulated python. Sairan ta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang video sa sawa o reticulated python. Sawa pa makaikyas gikan sa sulod sa iyang halwa sa Magsiko, lungsod sa si San Fernando. Apan nakugang na lang ang matag iya sa bitin dihang na nila nga wak na sulod ang halwa sa sawa nga ginganlan nila og Tungod kay wak na nila ikita. Nagpakita bang ang tagiya sa social media aron makit-an kini uban sa hangyo nga dili pasipatan ang ilang binuhing sawa dungan sa pagtanyag og reward sa makakita nini. Napulo na katuig sa tagiya na ang nasa isawa din hindi sa tangkal nagdako at gibanabana ang adunay usa ka gatos ka kilo. Ang gibugaton og adunay o 16 feet ang itas on o 12 pulgadas ang iyahang diameter. <coughs> Naamo si dog diri. Nakaabot sa provincial veterinarian ang nahitabo og gibati kini og kabalaka tungod sa posibleng peligro nga mahitabo. Giulagway ni Dr. Mary Rose Bingkoy nga bisan og binuhi o anad sa iyang tag-iya ang sawa apan delikado gihapon kini tungod sa iyang kinaiya nga mulikos og motukob sa iyang target. Konaay pay mga bata, informdan ng mga bata nga dili sa magblakaw-lakaw kay mo kuan ba na siya, conflict. Muli ko. So, huwag na itapok man So, huwag batang gamay niya. Naglaglag kayo, nagdulas daplin. Yes, oo. Labi nag-hungry siya. Gipasabot ni Dr. Vincoy eh, nga posibleng gigutom ang bitin maong may kini sa iyang halwa o bakaha nang huwag o nangita o kamate ni ini. Either breeding age na niya or kanang gigutom. Balik ko siya sa iya ang natural habitat or sa iya ang natural instinct nga mangita siya o kanang food. Samtang, gimanduan sa Provincial Administrator ang Provincial Vet nga makikalayon dayon sa DNR alang sa dinalian ng pagdakop o balik sa sawa alang sa kaluwasan niini ini o sa mga tao nga naa sa palibot. Ang naagoy kapasidad paghandol ana ang DNR. So, orderan na karon ng atong kaning veterinary head nga coordinate siya sa DNR aron nga ila dayon ng madakop. Kaubansi Klofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak